Sundan ko si ano. Sundan ko si Mrs. Sisilipin niya raw yung
Hindi naman madulas yung dati, no?
Di naman. Silip. Doon sa ano, doon sa baba, sa labang. Kasi matagal na siyang di napunta ron. Buhat ng may tubig eh. Susundan ko. Wala na. Tatlong ano na ngayon, patatlong linggo na. Tapos, meron pa yatang susunod na baha. Baha ni Meka. Baha ni Meka. Hindi baha ni Opel, baha ni Meka. Ayan siya. Tagal na siyang di nakakapunta rito. Mag-iilang buwan na siyang di napunta. <laughs> Ay, ilang linggo nang hindi napunta yan dito eh. Oh, ayan. Oh, hindi ka pa pwede pumunta, pero kung gugustuhin mo, pwede. Oh, ayan. Magbabasa ka nga lang. Oh. Ayan.
Malalim yun kasi kuwan, umakyat na dun, oh. Yung bridge na yung ginawa nilang daan na punta sa level na sa taas.
Oh.
Naabot na.
Di kasi may pinupuntahan ako dito sa Palwa.
Yung daan doon.
Ewan ko lang kung
Eh, lalo mas tumaas na.
doon manggagaling eh, yung kanal doon, yung drainage na ganon.
Galing sa kuwan yun. Yan, parte. Bigas.
Ayan, may tubig pa. Ayan, oh. Tapos meron na naman.
Lakas eh. Pumunta ko doon sa bridge kanina.
May papaakyat na naman daw at na baha.
Napaakyat na doon sa banal. Banal na malalim.
Oo, oo, oo. Oo.
Doon sa taas na. Pumunta na sa Maisan.
Eh baka pumasok na riyan sa ano, Palwa.
Eh, yan ang alam ko maunang papasukan niya eh.
Oh, yung Palwa, yung drainage na ano, yung drainage pababa.
Oh, baka oh, doon, kung doon papasok, eh makapasok.
Doon. Doon ako nagmo-monitor eh. Mamaya nga mapasyalan.
Daming tao doon. Na sa kamera nila. Mga lalaking kahoy yung may ano.
Oh, hindi kaya nasangga doon sa siguradong may babara doon sa may ano eh, yung pinaka-poste nila eh.
Eh, hindi. Sa taas na ng poste.
Dumadaan ng tubig.
Oo, oh, doon na sa taas yung mga kahoy ganyan.
Ay, paano yung mga bakal na yun? Hindi mo naka-welding yun eh. Yung plate na bakal, naka-welding ba yun?
Okay.
Ah.
Malalim na. Di ba bridge ito?
Oo.
Ang lalim ng tubig na hanggang doon. Mga pan na, 4 meter na.
Karis na yan.
Ang lalim niya sa bridge.
Ay baka pumapasok na yun dyan.
Oo, kaya nga, yung mga kahoy na malalaki. Ano, puro ugat.
Yan, may bahan.
May ugat pa na kahoy.
Punta nga ako. Punta nga ako doon sa ano, Palwa mamaya. Kasi doon dumadaan yung slope na gano'n, yung ganyan, no?
Hmm.
Yung drainage na yon, papunta na yun sa ano eh.
Kaya.
Cagayan River o sa Kayan.
Oh, doon sa Palwa.
Doon ako nag-ano, mumonitor eh.
Wala na. Sigurado papasok na doon, mababa lang.
Kasi nung pumunta kami doon alas
Oh, hindi mo. Ano pa ng kahoy na?
6.
Sarado din.
Eh, dyan po, sa kubo. Dyan.
Walang kahoy dyan.
Dito, dito sa baba dito.
Dito, siya, marami.
Dito ka pumunta.
Mga kahoy niya, tanda niya.
Dito. Sa baba dito.
Nandyan?
Oh, wag mo lang kukuhanin yung meron doon pa si ano, si Epok, yung lamesa doon, <laughs> lamesa.
Kahoy.
Ayan, papasok na rin yung tubig. Ito kasi, ito yung palatandaan ko nung nakaraan eh. Pag pumasok yung tubig dito, sigurado tumatakbo na yan doon sa ano, sa baba. Doon sa kulungan ng baboy namin. Oh, pasok na yan. Sigurado yan. Mga 3 oras, 2 oras naroon na yung tubig na yan sa amin. Ito kasi bagay. Ay, Palwa. Palwa itong lugar na ito. Dati minomonitor ko andun. Yung may taong yun dati doon. Tapos may taong yun. Ang tubig. Pero hindi pa umakyat dito, hanggang dun lang. Eh ngayon pumasok na rito, ayan na. O, ayan na. Mga ilang oras lang papasok na yun doon sa kulungan ng, doon sa amin, doon sa kulungan ng baboy. Ngayon, ang layo nito doon sa amin baryo, bagay, katabi lang naman eh. Palwa, ang layo nito mga nasa 7 kilometer. Kaya ito yung minomonitor ko. Pag pumasok na yung tubig dito, yan lugar na yan, lugar na yan. Sigurado, papasok na yan doon, mga ilang oras naroroon na yan, tubig na yan. O, yan. Kasi ito pababa to eh, papunta ron. Eh, 7 kilometer lang ang layo nito. Malapit lang, sandali lang naman yan. Kabisikleta ako eh. O, ayun, merong nagkukan doon, yung nagbabangwit. Ayun, yung tatlong yun, nagbabangwit yung mga yun, nagbabangwit.
Sigurado yan. Ganyan sitwasyon, naroon na yung tubig doon. Baka pagbalik ko ron, yung tubig naroon na eh. Buti hindi namin agad na ibaba yung baboy doon sa ano, sa kulungan. Pero yung ipa, sigurado babasa na naman yun. Yan ang sitwasyon. Ito ay tubig ni Mika. Ngayon dito sa Tuguegarao, mahina naman eh. Ang problema, yung tubig na manggagaling ng Isabela, dito lahat dadaan. Ayun. Ayun kung makikita nyo. Ano yun, Solana na yun, Solana na yun eh, yung puting yun. Ayan. Ito ang palatandaan ko eh. Basta yung tubig pumasok dito, sigurado ando na yan. Mga ilang oras lang na, ando na yan sa Bagay. Oh. Yan yan. Kasi yung sementadong yan, drainage yan eh. Papunta ron, slope yan. Naka-slope yan papunta ron sa ilog. Na ang tinatakbuhan yan, eh ano, hindi pa naman tapos yan eh. Yung drainage na yan. Palwa, Bagay, San Gabriel, Buntun, diyan yata manggagaling eh. Ewan ko yung sentro ng Tuguegarao kung dito pa rin ang takbo ng tubig. Yan lugar na yan. Kaya ako yung uwi na. At doon naman ako magmumonitor sa amin doon lugar. Ayan lang ang sitwasyon dito sa amin ngayon. Ay, nako. Kawawa kami ngayon, kawawa. Tubig ni Mika ito. Sa Tuguegarao naman, mahina naman eh. Ang problema nga yung galing ng Isabela. Dito ang takbuhan sa amin. Kasi mababang lugar na ito. Tuguegarao City. O, ayan. Ito yung mga gumagawa ng ano eh. Sa drainage. Ayan o. Slope yan, yung drainage na yan, slope yan. Punta ron. Kaso hindi pa nga lang tapos. Kaya kawawa. Kawawa na naman kami. Okay, hanggang dito na lang po. Itong drainage na ito under construction pa eh, hindi pa tapos. Babaklasin ko na sana itong aking yate. Pero mangyayari hindi na. Kasi papasok pa uli yung tubig ko eh. Standby ka muna dyan, yate. Oh.
Oh, itong walkway, anong walkway na ito? Itong footway na ito, nadadaanan na ngayon. Pero yung tubig, darating na yun. Oh, dito na ako sa baryo namin. Bisikleta lang naman. Kasi 7 kilometer lang naman eh. Yung katabing ano lang, baryo. Hindi ko alam kung mga ilang oras bago dumating dito. Diyan dadaan yung tubig na yun eh, dun sa may gilid ng manukan na yun. Ngayon, iaakyat ko yung mga dapat iakyat dito. At pasok ang tubig. Oh, baka may aakyat ka dyan. Papasok na naman yung tubig. Ayun, oh. Bahagya pa lang natutuyo yung ibabaw ng ipa eh. Papasok na naman yung tubig. Ayan. Oh. Medyo natutuyo na eh. Mangyayari eh. Wala. Pasok na naman. Mga ilang oras lang yun, papasok na yung tubig na yun. Kabibilang yung 4 na oras. Pasok na yun. Ayan o. Ayan. Tinutubuan na siya ng maliliit na ano, damo, ayan o. Bahagya lang natutuyo pa eh. Ngayon, darating na naman yung tubig. Ay, nako. Ano ba yan? Sana hindi naman yung mataas na mataas na. Pero naglalayo, hindi naglalayo eh. Yung buhos ng tubig na yun, ganun pa rin eh. Ay, nako. Yan, ganyan pa rin yan.
Yan. Ganyan na lang uli yan. Hintayin na uli ang tubig. Ang tubig dati hanggang doon. Yan. Yung medyo puti na yan. Ewan ngayon kung hanggang saan naabutin yan. Yung ibang pamangkin ko, nakapaglipat na sila ng gamit dyan eh. Yung mga Dora box nila na ilipat nga. Ngayon, iniakyat uli kanina. Ay, nako! Wala pa, pero hindi nalalayo yan sa 3 oras. Mamaya narito na yan. <clears throat> Yan. Wala na. Yung mga tanim kong ano dito. Madre de Agua. Ayan oh. Wala, patay. Yung kakao. Gaybano. Ayan, guyabano yan eh. Wala. Pasok uli ang tubig niyan. Doon manggagaling ang tubig eh, doon sa lugar na yun doon. Ito yung mababa eh. At saka dito sa lugar dito, kay Manong Ansis dyan. Tubig ni Meka. Sinasalo dito sa baryo namin. Kaya yung yate ko, yan lang yan, standby lang yung yate ko dyan. At mapapakinabangan pa yung yate ko na yan. Oh, ready ka lang ha, standby ka lang yate ko. Yan. Ay, nako. Buhay dito. Dito eh, dito manggagaling yung tubig na yan eh. Dito dadaan yan eh. Baba ko muna ito. Yan, diyan dadaan ang tubig na yan eh.
Diyan. Diyan dadaan ang tubig na yan. Yan, dyan sa lugar na yan. Kasi, yung bakod na yan kulay pula, level na yan eh, mataas na yan eh. Mga 1.5 meter ang taas niyan buhat dun sa flooring. Kaya mataas yan. Ngayon, ang daan ng tubig diyan. Sa babang yan. Papunta rito. Yan, sa manukan na yan. Papunta dyan sa manukan na yan. Yan dadaan ng tubig. Yun lang yung kulungan ng baboy, ayun oh. Yun sa amin. Mababang lugar to. Hindi magtatagal yan. Sigurado yan. Lalaro yan sa 4 na oras, narito na yung tubig na yan. Kaya kawawa na naman yung bahay ng manok ko. Ayan oh. Nilinisan ko na nga yung gilid ng net na yun eh. Yung net na yan. Nilinisan ko na yan eh. Eh ngayon mukhang maglilinis uli. Oh, yan na. Pumasok na yung tubig. Ayan o. Ayan na yung tubig. Pumasok na. Oh, dahan-dahan ang pumapasok. Ito, mataas pa itong lugar na ito. Dandan, Joel, danumeno, nyanin. Baka mari kayo makalawan tiyan. Oh, ayan o. Pumapasok na yung tubig. Ito, medyo mataas pa ito. Pero di ikot tayo sa kabila. Kinuha ko na yung gamit ko rito eh. Baka ianod pa eh. Ayan o. Dito na eh, pumasok na ron. Dito na sa amin. Yung anong yun, yung pinanggalingan ko kanina yun. Yan yung gilid ng resort. Ngayon dito tayo sa kabilang gilid. Dito sa may manukan. Oh. Ito meron din dito eh. Diyan na. Oh, huwag na kayo magpakulong dyan. Baka mari kayo magtap. Masapong tiyan eh. Oh, huwag na kayo magpakulong dyan ha. Baka mari kayo makalawan. Mari kayo mo masapong.
Dito aabutin to eh. Dito dadaan eh. Kawawa na naman kami. Ah, wala pa. Wala pa rito. Doon pa lang sa kabila. Ito yung ano eh. Ito yung nakaharap ako sa resort. Ito yung right side. Pero yung pinanggalingan ko kana, left side yun. Wala pa, wala pa rito. Ibig sabihin mas mababa doon sa left side. Ah, right side. Ito left side. Oh, yan na. Pumasok na yung tubig. Ayan o. Ayan na yung tubig. Pumasok na. Oh, dahan-dahan ang pumapasok. Ito, mataas pa itong lugar na ito. Dandan, Joel, danumeno, nyanin. Baka mari kayo makalawan tiyan. Oh, ayan o, pumapasok na yung tubig. Ito, medyo mataas pa ito. Pero di ikot tayo sa kabila. Kinuha ko na yung gamit ko rito eh. Baka ianod pa eh. Ayan o. Dito na eh, pumasok na ron. Dito na sa amin. Yung anong yun, yung pinanggalingan ko kanina yun. Yan yung gilid ng resort. Ngayon, dito tayo sa kabilang gilid. Dito sa may manukan. Oo. Ito, meron din dito eh. Diyan na. Oh, huwag na kayo magpakulong dyan. Baka mari kayo magtap. Masapong tiyan eh. Oh, huwag na kayo magpakulong dyan ha. Baka mari kayo makalawan. Mari kayo mo masapong. Dito aabutin to eh. Dito dadaan eh.
Kawawa na naman kami. Ah, wala pa. Wala pa rito. Doon pa lang sa kabila. Ito yung ano eh. Ito yung nakaharap ako sa resort. Ito yung right side. Pero yung pinanggalingan ko na left side yun. Wala pa, wala pa rito. Ibig sabihin mas mababa doon sa left side. Ah, right side. Ito left side. Yung inaasahan kong 10% na mabubuhay dito sa aking Madre de Agua na ito. Ang mangyayari yan, 100% patay. Kasi andyan na naman yung ano eh, yung baha ni Meka. Ah, ayan o. Oh. Ito resort lang to. Oh. Ito yung right side ng resort. Ayan ang tubig. Oh. Oh, doon. Doon na puro tubig na yon. Ayan. Oh, ito. Ayan. Oh. Yan. Yung kulungan ng baboy nandun sa gawiron. Likod niyan. Ganyang kalupit ang tubig dito sa Cagayan. Oh. Ganda ng sikat ng araw ha. Oh. Oh. Pero nakapasok na uli si Opel sa Pilipinas. Ito yung iniwan ni Mika. Oh, ayan. Oh, doon. Puro tubig na yan. Ngayon ay alas 12.
Natin 10 to 12. Pumunta ako kanina doon sa kabilang baryo, 10:45. Ayan ngayon, sitwasyon. Ayan oh. Una pala dito, mas mababa pala dito sa left side nitong resort. Ewan ko lang kung doon sa left side eh may tubig na. Ayan siya oh. Oh. Kawawa! Kinuha na namin yung ano, yung saging doon. Dalawang saging. O, ayan. Sige, mangala kayo. Panlaga malaman. O, ayan oh. Sayang eh. Oh, ganyan kalakas ang tubig. Oh, wala pang kalahating oras. Andito na yung tubig oh. Oh. Oh, ayan. Ganyan kalakas ang tubig dito. Talaga nakakapanghinayang Madre de Agua ko eh. 10% ka ako mabubuhay. Mangyayari niya 100% patay. Kasi bago mawala yung tubig na yan, sigurado isang buwan na naman. Ayan. Ganyan kalupit ang tubig ng Cagayan. Pamala ko yung bathing suit mo. Ha? Oo, oh, bathing suit mo. <laughs> Mag-bathing suit. <laughs> Oh. Ha? Ay, yung alis to eh. Oh. Ayan. Ayan yung mga pamilya. Wow, ba? Ayan yung mga pamilya ng Adukol yan. Oh. Kasi Adukol compound to eh. O, naina mo yung tanom. O, alis tumatalong eh. Ganyan kalupit ang tubig namin. Share lang po, comment, subscribe. Hit the bell button for more videos. Bye bye. Kaya minomonitor ko pa yung tubig. Sigurado ito, mataas na naman ang tubig na ito.